Hello mga katongs, magandang magandang araw po sa inyong lahat. So, dito nga po ako sa bahay ngayon. Ngayong araw ay... Anong araw ba ngayon? Mark. Ma, anong araw ngayon? Me, anong araw ngayon? Miyerkules na. Oo, pati araw, hindi ko na alam. Miyerkules na po ngayon. So, ito. Gusto ko po ito sabihin sa inyo. Kasi, hindi ko na po talaga, kumbaga, kaya. Hindi ko kayang, mahirap po kasi na bandang huli ako masisi rito. So, ganito po ang naging kwan. Kaya kung mapapansin nyo, mga upload ko kakaiba na title. So, gusto ko mailabas to. Wala akong kwan dito. Wala ko sana akong sasabihin. Wala sana akong sisisihin. Kaya lang, ito, sisihan na ang mangyayari. Nakita niyo po, nung una, nagtatanggal kami ng balag. December 27. Isang linggo namin tinatanggal ang balag. So, isang linggo, tapos pinaroto, then hinalo ko ng makina. Yung simula po nun sa tumana, ano. At January 17, nagsimula na nga po kami magtanim. Ayan, magtanim ng talong, sili. Tapos, yun, hanggang sa lumakad ng lumakad sa pagtatanim ng sili, kasi marami yun eh. Talagang umupa po kami doon, 350. Then, nung pagtanggal ng balag pa lang una, umupa na rin kami ng 350 isang tao. So, yung mga bata lang naman dito kasama ko yon. Sa pagtanggal ng balag, nagkaroon na kami ng labor doon. Kumbaga, 350, inabot siya ng 10,500 sa nag-upa namin sa loob ng isang linggo sa pagtatanggal ng balag. Eh, hindi naman talaga biro yun kasi lahat, nakita nyo lahat ng tumana na yung may balag. So, isang linggo naming binabakbak yun. Yung mga kasama ko may bayad. Ako, nagsimula ako ron, wala na. Wala akong bayad doon kasi nga kami gagawa. So, after nun, Yung after nung magtanggal ng balag, okay na, wala na. Then lumulusong kami, naghahalo kami ni Bato, kaming dalawa lang, nagmamakina. Pagkatapos po na igayak at ready na itanim ang punla, sinama ko uli yung mga bata para magtanim. Nagsama ko uli ng mga ilang bata. So, syempre babayaran din namin yon, 350 isang araw. So, after nun, wala na. Wala na kaming labor nun. After makatanim, puro patubig. Patubig kami ng patubig. Inalagaan na namin sa tubig yung mga bagong tanim. Kami ni Bato. Tapos, ayun. After nun, wala na kaming binabayaran labor. So, nagsasama ako ng mga bata, sila Porky, sila Latak, na hindi na binabayaran. Kumbaga, nagpapatulong ako. So, kung natin nga, ayun, sila Porky na lumulusong doon, sila Latak. Ako, ang ginagawa ko para pa konselo naman lang sa mga bata, binibigyan ko na lang ng pambaon nila, sarili ko. So, gano'n ang nangyari. Then, lumalaki yung halaman nang nairaraos namin, nairaraos ko sa tulong ng mga bata at saka kami nila Bato. So, kami nila Wally, sinama ko si Wally ng bandang huli kasi hindi namin kaya ni Bato. So sabi ko, sige, sumama ka na rito, hati tayo sa kikita ko sakali. Ngayon, napalaki namin yung halaman, nagsimulang mamulaklak, mamunga. Bago pala mamunga yon, bago mamunga, siyempre ilang buwan yon, nagtumuntong ata ng isang buwan ang edad ng halaman pagkatanim. So, kinailangan ng damuhan kasi malalaki na yung damo. Pero kami, grass cutter kami ng grass cutter. Kaya lang yung puno mismo, hindi kasi nakukuha yung damo nun sa mismong puno ng halaman. Kaya ang nangyari, lumaki na lumaki yung damo. So, grass cutter kami ng grass cutter. Ngayon, kailangan ng damuhan ang puno kasi inaagaw ng damo yung pinapataba namin. Kaya sabi ko, kailangan ho natin damuhan yung puno nang hindi maantala ang paglaki. So, sinabi ko yon. Ang sabi, wag muna at sila-sila na lang daw. So, lumulusong doon, nakapagdamo, inabot ng ilang araw, nakakailang tudling naman. So, hindi ko na pwedeng patagalin yung damo.
Ang pagdadamo, kailangan ng madamuhan para mapatabaan, mahabol ang hindi mabansot ang halaman. So kumuha ako ng tao, nagdesisyon na ako ng sarili ko. Kumuha ako ng tao na dalawa kasi nag-abot na yung damuhin, yung talong at saka yung sili. So kumuha ako ng dalawa. So ayos naman yung tao na kinuha ko, arawan, 500 isang araw. Mabilis magtrabaho. Tama sa lusong, tama sa oras ng lusong. So okay, mabilis nagtatrabaho. Kaya lang sabi ko, sa nagustuhan ko yung trabaho nila, sabi ko magdagdag pa ng tao para mabilis matapos, then nang mapatabaan ko. So si Wally kasi at si Bato, inaano yan, yung patubig. Sila nagpapatubig niyan hanggang sa simula, hanggang pampo. Kaya hindi ko maasahan sa pagdadamo yan. So okay, nung kinabukasan, nagdagdag po kami, nagsama ng isang tao yung nagdadamo. So hindi ko maintindihan kay tita, hindi nung nagkukuhan sila pagka kumukuha ko ng tao nagdadamo, mga labor. So may complain na sa akin. Sabi ko, kailangan mo ka ako dahil hindi namin kaya yan, hindi namin maharap, hindi gaganda yung halaman kung hindi malilinisan. So doon okay na, naintindihan siguro. Nung matapos magdamo, okay na, na-stop na doon. Then continue, nagga-grass cutter ako, nagpapatubig yung dalawa hanggang sa lumaki, nagsimulang mamunga yung talong at sili. So nung pahalaw-halaw, okay. Nung nagsimula na talaga umano yung bunga, unang harvest sa karamihan, sabi ko, may kinausap ko yung isa nagdadamo ron na sabi ko, maging regular ka dito sa pag-harvest. Kasi yung isang bata ko, hindi pwedeng mahinto sa pagpapatubig yan. Oo, so yun, nung nagsimulang mamitas, unang harvest sa talong, sa sili, ay namimitas na siya. So pumipitas. Tapos katulong sila, kuwan, yung anak ni Tita Cora at ni Tita Conching at saka si Esong na hindi naman ganong sanay sa init. Siyempre, kami lang ang pumupuspos ng pagpitas nung una, kami at saka si Wally, dahil si Bato nagpapatubig. Diretso patubig niyan eh.
Tapos yung isang kinuha ko. So okay, hanggang tanghali lang naman yung harvest. So ang gagawin ko para masulit yung babayad ko sa tao na yon, after namin mag-harvest sa mapananghali, magpapataba naman kami. Nagdidilig kami ng pataba. Then pagka walang pataba, eto ginagawa ko itong mga katongs, hindi ko na sinasabi. Nagdidilig po ako ng Clorox sa may sili. Kasi kung napansin nyo, yung sili namin eh, maraming bakante. Namamatay po kasi gawa ng bakterya. Ngayon, ito ang sinisikreto ko sa inyo, yung pagdidilig ko ng Clorox sa puno para mamatay yung bakterya. Sa ngayon, nakontrol ko po yun nung nagdidilig kami. Kaya lang dapat maintenance po yun kahit na isang beses sa linggo. So yun po ang tinatrabaho namin pagka yaring pumitas. Kung di pataba, eh magdidilig ng Zonrox, anong Clorox. So yun ang inaano ko po na pinagagawa ko. Sinasama ko yung namimitas na yon para masulit yung araw niya. O yun, kasi 500 ang binabayad dun. Pipitas sa umaga, magpapataba sa hapon. So continuous yung gawa, di ba? Ngayon, yun lang naman po yung isang tao na yon. So nag-harvest uli ng pangalawang harvest. Tinawag ko uli yung isang tao. Then okay, continue. Maganda. Kahit yung sitaw po nun, maganda. Buhat nung gano'n ang ginagawa namin, ano, gano'n. Kasi si Bato, hindi pwedeng maabala yan. Hindi pwedeng extra umano sa pitas. Dumistino kasi sa patubig siya. Kasi nga araw-araw, kailangan umandar yung tubig. Sa luwang po nun, naka-schedule yung patubig na sinasabi ko nga, 3 araw sa sili, patubig, dalawang araw sa sili po yun ha, 2 araw sa siling panigang, 1 araw sa siling Taiwan. 3 araw po ang patubig sa talong. Dire-diretso po yun. Tapos, isang araw sa sitaw. Tapos, hindi naman once a week ang magiging tubig ng sitaw eh. 2 beses. Minsan sinisingit po namin. Kaya ginagawa namin, nakapaglamay pa kami ng patubig para maghabol lang. So, ganun no ang sistema ko kay Bato sa pagpapatubig, continuous. Then, nung humarbest ko ng pangalawang harvest, ang nagawa ay, ang nangyari ay ito. Nag-harvest ko kami ng pangalawa at Ganito, nakapitas na po yun. Nagtitinor ako nung time na yon. Sinabihan po ako ni tita, Tongs, kung pwede sa susunod, huwag ka na kukuha ng ibang mamimitas. Tayo-tayo na lang. So, sinabi, ito yung sagot ko naman, hindi naman ako kukuha ng hindi kailangan. So, kasi baka daw mauwi sa upa yung kikitain. So, okay, hindi ko inano, pero nagkaroon ako ng konting ano kay tita. Kasi yun ang sinasabi ko, yung diskarte ko, nakontra na. So, after nung araw na yon, sinabihan ko na isang tao na tama na ka na, stop ka na, huwag ka nang pupunta rito pag-harvest. Kasi sinabihan akong ganon. Yun, doon nagsimula, nagka-leche-leche ang halaman. Pangatlong harvest, kailangan pumitas na si Bato. Na-stop na ang tubig. Isang araw nung nag-harvest sa talong ng pangatlo, na-stop na yung tubig. Hindi maandar kasi walang mag-asikaso. Ngayon, kinabukasan, andar kasi wala nang gagawin, tapos na mag-harvest. Andar, andar. Ilan araw pagitan, stop na uli yung tubig, pipitas ng pang-apat na harvest sa talong. Kasi pipitas nga sa talong, stop na yung tubig uli. Stop uli ang tubig, patay maghapon. Pitas sa talong. Dahil kami-kami nga lang po pumipitas eh, kasama yung dalawang kasama niya, yung anak at si Esong. So, mga after nun, kinabukasan na uli, andar ang tubig. After nun, papagitan lang ng ilang araw, pitas naman ang sili. So, patay na naman ang tubig. Ngayon, sa loob ng isang linggo, sabi ko nga, kailangan yung tubig dire-diretso po ang andar. So, ang nangyari, kung dalawang beses tayong harvest ng talong sa isang linggo, isa sa sili, 3 araw. 3 araw hindi maandar yung tubig. Yung tubig po kasi walang haharap eh, namimitas si Bato eh. Doon nagka-leche-leche ang patubig namin hanggang sa yung sitaw, inubis na hindi na nagpapatubigan. Yung siling Taiwan, inubis na hindi na nagpapatubigan. Kasi 4 na araw na lang po sa isang linggo umaandar ang tubig. Doon pa lang po sa talong nabibitin na, kaya nagagawa pa namin maglamay. Yung siling panigang, yun. Kaya sabi ko, Nanghinayang ako kasi pinagpaguran namin itanim yan, pinagpaguran namin balagan yung asikasuhin yung Taiwan, pinagpaguran namin itanim yung sitaw. Tapos dun lang mauwi ang lahat ng pagod. So tama, nakakapitas yung sitaw bandang huli, hindi ko na pinagalaw, hindi ko na pinaharvest. Tuyo na. Andun po ang itsura, kwan na, patay na, hindi na ako mapapakinabangan. Pero may ilan-ilang bunga, hindi ko na pinaharvest. Isa pa ho yun. So sana ito gusto ko lang maintindihan ng mga nakapaligid sa amin doon para sa ganon, bandang huli walang sisihan na mangyayari. At ayun, dumaan yung ilang harvest, ilang harvest, hanggang yung halaman natutuyo. So, kaya nakapagsalita na po ako nung kay tita. Talagang pumutok na ako, hindi ko na kaya. So, kala ko na okay na, naintindihan. Hanggang lumipas na naman yung ilang araw. At eto, nagkaroon na naman kami ng hindi pagkakaintindihan. Then, sa pagdating sa buyer, may buyer po doon na kumukuha. May buyer siya nung kausap nung una sa sili. Sa sili lang kasi yung talong, hindi siya kumuha ng talong. So, pumitas kami nung una, yun ang kumuha ng sili. Ilang bundle yun eh. Halos 10 ata, 12. Pangalawang harvest, pumitas kami ng 23 bundle. Ang kinuha lang po nung buyer na yon ay 15. So, hindi pa ako kinuha lahat. Kasi yun lang daw ang order. Ang ginawa ko, then yung talong po, nung pumipitas kami ng talong, ako na nagde-deliver sa Gapan. So, ang ginawa ko para at least isang kuhanan na lang yung harvest namin doon, kinausap ko yung tita ko na nag-aano lang sa sangitan na kung pwede, siya na lang ang kumuha ng, dalhin niya yung sili't talong sa sangitan or sa San Fernando. So, yun nga po nangyari. Then, nagkaroon kami ng buyer na maganda, kinukuha lahat yung talong, kinukuha yung sili, napresyohan ng maganda yung sili. Yung sili namin, 50, napik sa 50, no, habang ilang araw, siyempre, sumusunod sa presyo, bumaba na 5 piso. Then, Mas maganda presyo ng sili namin kumpara sa iba nga, mismo si tita nagsasabi, si Kwan lang, ganun lang nakuha ng sili, 30, 35, 25. Yung talong maganda rin ang kuha ng tita ko, kinukuha ng 30, 25. So, hindi ko lang nakuhan, nung bandang huli, bumaba ang sili hanggang kinuha na lang ng 30 nung pinsan ko. Pero tinignan ko naman, in-update ko naman din ang presyo ng sangitan, bumaba nga po. Kahit yung si Kwan, napapanood ko kay Sir Jimmy, napako lang sa 20 yung talong. Yung sili, 30, 35. So, dun nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan kay sa buyer tsaka kay tita. Antimano, sinita niya yung buyer, yung pinsan ko na